Ang muse naming tomboy.
Sana all, huh?
Alright, alright, alright.
Yeah, boy.
Ang cute naman ni ate, pabungad ba yan? <laughs> Yung nasabihan ka ng, ingat ka.
Sana all.
<laughs> Grabe naman makaingat si kuya. <laughs> Naglakad naka-helmet.
Sobra na yan, pare.
<laughs> Kanina tuwang-tuwa ka ate ah. Ngayon nung nagkabalikan, inis na inis ka na. <laughs>
Emotional damage!
Hindi ka rin galit ate ah. <laughs> Uy. At dyan nagtatapos ang tampuhan. <laughs>
Sana.
Ano yung sinisilip mo kuya? <laughs> Ayos ah. <laughs> Para-paraan nga naman no, para makainom. <laughs>
Sana all.
Payo ko sa mga kababaihan, piliin nyo yung mabuti yung mapapangasawa nyo kasi yung anak nyo hindi nila mapipili yung magulang nila.
Oh.
Ganun.
Very well said, kuya. Very well said. Girl be like. Pag nakita si crush, ah.
She want me, she want me.
Aba, pakipot pa si ate, gusto mo rin lang. <laughs> Yung nagtitimpi ka sa girlfriend mo, gusto mo nang manakit, gano'n. Tapos dinaan mo na lang sa paghagis ng bote. <laughs>
Women.
Gusto ko lang naman magpapansin, crush, ba't mo naman ako hinampas?
Baliw ka yata eh.
<laughs> Si Raulo. <laughs> Ngampasin ka ng upuan. Sigurado yan. <laughs> Meron at meron talagang tropang ganyan, ano? Lalo pagkausap natin yung girlfriend natin.
Wala kaming pakialam!
Oo, di ba? Easy. <laughs> Kanina galit, ngayon kadate mo na.
Uy, uy, sana all.
第一次见你的我，好红
Grabe naman si Manong driver. <laughs> Sana all.
你走近我，伸出你的手。
Inggit yung mga single na pasahero mo dyan, kuya.
Ang angas mo ah.
Mukhang nakita na ni kuya yung the one and only niya.
Sana all, eh?
真的很喜欢吃香菜。
Grabe naman ate. Delay na delay yung kilig. <laughs>
Hindi, wow.
Ang cute naman ni ate magalit, parang ang hirap pakawalan.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Saan yung isa? <laughs> Tinanong nung barbero kung siya yung girlfriend. Sagot naman, oo. Sino yung isa? <laughs>
Gago!
May joke ako, may joke. May joke ako.
Talaga?
Ano ang joke? Ano ang pa... Ay, anong pak na mataas tumalon? Eh di tibaklo.
<laughs> Ang tapang nito ha, ang tapang. <laughs> Yari ka boy, pag nakita yan.
Anong pak ang mataas tumalon? Ano? Eh di tibaklo!
Uy! <laughs> Oh, kaya ang hirap maging pogi eh.
Paano masabi?
Tayo yung may kasalanan, ganon. Tayo lang naman yung nilalapitan na. Kaya ang hirap maging pogi eh.
Hi, excuse me, have you heard about our Lord and Savior Jesus Christ?
<laughs> Sorry guys ha, hindi ako natatawa sa sinabi ni ate. Yung senaryo lang kasi nakakatawa. Kasi ang akala ng guy gusto siya ng babae, pero missionary pala. <laughs> Pero di ko pinagtawanan yung sinabi ni ate ha. Ganyan kaya hanapin yung babae, yung matapang, yung kaya kang ipaglaban.
Ang galing! Ang galing!
May pag-asa ba ako sa'yo?
Aral mo na.
<laughs> At least nag-aral ka, di ba?
What?
Uy. Uy. <laughs> Matindi. Matindi ang mga galawan sa school. <laughs> Oy, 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 oy! Yari ka ba? Uy! <laughs> Sila palang may gusto. <laughs> Lalaki nga naman, oo.
I like your taste in tunes and everything you ooze.
Ano? Gusto nyo pa rin bang manood ng liga? Tapos ganyan yung makikita nyo?
Huwag kayo iiyak.
Sigang galahon at lalaki na pamorma. Pero alam mo ba na sobrang mong ganda?
Sinurprise ah. <laughs>
Alam ba ng puso
At least sinurprise ka. <laughs> Sa flower shop nga lang. <laughs> Hindi pa siya makabili. <laughs> Ano lasa, tol? <laughs> Maalat ba? Ano yan? Lasang alipunga?
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
No, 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 no.
Paano ka ba naging doktor?
Dami na daldal nito.
<laughs> Ganun na ganun ako eh. Harap-harapan? Magkikiss kayo? Baka masampal ko kayong dalawa.
Daddy, chill.
<laughs> Grabe naman yan, pati paa. <laughs> Holding feet ba?
Sana all.
Sana all.
Ah! Yan yung pinakamasakit talaga eh. Harap-harapan talaga, ilang beses na. Puro na lang tayo third wheel. Ganun lang ba yun? <laughs> Lagot ka pag nakita ng girlfriend mo yan. <laughs>
Huwag ka maingay.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan.
Ba, kinikilig si ate. Puntahan mo kayo sa kabilang bus.
Kaya baba na ako, ya. Kaya baba na ako. Tingnan nyo eh.
<laughs> Nagmura na. Grabe namang focus yan. Nakanganga pa.
Uy, uy, sana all.
Puro na lang ba sana all, mga kaibigan? Hindi ba pwedeng galaw-galaw din kahit minsan?
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y natutulog.
Uy!
Ang panaginip mo nito, ayoko na lang magising. Pag
Grabe naman yan, boy! <laughs> Pati yung tomboy, pinag-muse nyo na. Tsaka maganda naman talaga si ate. Ay, kuya pala. <laughs> Pero disclaimer lang mga kaibigan, respeto pa rin sa LGBT community.
Oh, papa niya to.
Lambingin mo anak ko.
Lambingin mo anak ko, okay na. Madam.
<laughs> Para sa mga hindi po nakakaalam mga kaibigan, yun po ay isang Ilocano word na ang ibig sabihin po nun ay mahal kita. Ukinam, mahal kita. At yan po, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat!
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?